Kaunting kuskos, kaunting pag-aayos. Pihitin mo pa ng kaunti at pwede na uli. Baka di mo lang napapansin, pero nagkalat na sa internet ang pag-restore at pag-refurbish ng mga lumang kagamitan upang magamit ulit. Kaya para sa ating ika-6 na R sa Circular Economy, ating pag-aaralan ang refurbish. Ayon sa United Nations Development Program, ang depinisyon ng refurbish ay to restore an old product and bring it up to date. Process of returning an item to its original condition. Isa sa halimbawa ang pag-aayos at paglilinis ng mga leather at black shoes tuwing malapit na ang pasukan. Mas nagmumukha ngang bago pero hindi ka naman bumibili. Ni-refurbish mo lang. Ganoon din sa mga electronics at ating mga gadgets. Kung napapansin na mabilis uminit at bumabagal ang performance ng iyong laptop, baka kulang lang yan sa refurbish. Maituturing ding refurbishing ang bookbinding ng mga lumang libro, kung saan muli itong pinapaganda at pinapatibay upang magamit ulit. Ganoon din sa mga muebles na galing kay Lola. Sayang kung pababayaan natin ang mga ito. Atin na lang itong refurbish lalo kung matibay pa naman ito. Naaalala nyo pa ba ang fish at elephant slide sa Bayan Park? Hindi ba't maganda na ulit? Ito ay isang ehemplo ng refurbish.
Uy pre, Roger!
Ay, pareng Karding, ano yaon?
Eh, may birthday daw mamaya kina Pasing. Iniimbitahan tayo.
Ala ay, nagpaparenovate ako ng bahay ngayon. Kita mong i-refurbish itong ibang mga gamit. Medyo busy ako eh. Sa mundo ng pag-ibig, may kasabihan tayong a relationship is like a house. When a light bulb burns out, you don't buy a new one. You fix the light bulb. Baka sakaling pwede rin itong gamitin tungkol sa pag-refurbish ng mga bagay. Sa pamamagitan ng pag-refurbish, mas napapaganda at naaalagaan ang mga kagamitan. Dahil dito, napapatagal ang paggamit ng isang bagay bago masira o bago ayusin. Ating tandaan na sa maliit na pamamaraan kung ating pagtutulungan, tiyak na lilinis ang ating kapaligiran.